Ay, pag-usapan lang natin ang tungkol sa thirteenth month pay adjustment, no? Kasi may mga ano tayo, may mga um, subscribers, may followers tayo na nagtataka bakit yung memo daw sa kanila tungkol sa thirteenth month pay ay may nakalagay na magkakaroon ng adjustment sa thirteenth month pay na kung saan pwede pa silang mabawasan. So bakit ba may ganun na thirteenth month pay adjustment at mababawasan ka pa? Binigyan ka na ng thirteenth month pay, mababawasan ka pa. Uh, so shout out muna natin ang ating mga masugid na followers and subscribers. Uh, of course, sa ating uh, F B page, yung A T T Y Elvin, lagay natin dito. Guys, pasensya na kayo sa boses ko the past uh, three or four videos ko yata kasi alam mo, tinrangkaso tayo eh, no? Uh, hindi ko alam kung anong klaseng virus itong tumama sa atin. Marami rin ako mga kakilala na tinamaan ng trangkaso. At yung lagnat pabalik-balik, mawawala, tapos babalik na naman. So recovering pa rin tayo and hopefully tuloy-tuloy na, no? Uh, kaya pasensya na yung aking boses ngungo. Uh, <clears throat> yun na nga. Um, again, babalikan natin tong uh, discussion about thirteenth month pay. This time yung adjustment na sinasabi. Um, bago tayo mag-proceed sa discussion natin, panoorin nyo muna ang ating YouTube rules. Ipapasok natin dito. Okay. Balik tayo sa ating uh, discussion. Oh, nabuo na ba ninyo yung inyong mga sticker dyan sa inaantay ninyong tumbler sa Starbucks? Hmm. Nakailan na ba kayo? Okay, anyway. Ah, uh, oh, thirteenth month pay. Bakit nagkakaroon ng adjustment at the end of the year? Kasi nga kung tingnan natin yung ating P D A, uh, P D eight five one as amended by Memorandum Order number twenty-eight series of nineteen eighty-six, yung ating thirteenth month pay law as amended, nakalagay dyan na it should be given not later than December twenty-four every year, no? Tapos ang nakalagay din sa kanyang thirteenth month pay computation or formula should be um, total basic salary earned during the calendar year divided by twelve. So kung titingnan mo during the calendar year, ano ba yung calendar year? Calendar year, pag tiningnan mo yung calendar, ang simula niyan January first at ang ending niyan December thirty-first. So ibig sabihin, yan ang calendar year. So sabi ng batas, yun ang kukumputin mo. Lahat ng kinita mula January first hanggang December thirty-first, tapos i-divide by twelve.
Kinita na basic salary, ha, hindi kasali dyan yung mga allowances, mga overtime, basic lang. So, i-divide mo ngayon yan by twelve. So, yun ang thirteenth month pay. Eh, paano yan? Sinabi ng batas na not to be given not later than December twenty-four. Oh, eh, ibig sabihin, wala ka pa ngang proof na may kinita mula twenty-six, kung may pasok pa ng twenty-six, all the way up to twenty-nine, eh, ibibigay mo na yung uh, part na yun bilang uh, thirteenth month pay. O, di ba? Kung titingnan mo, kasi may seven days pa eh. Kung yung mga ibang wala namang ino-observe na, or yung mga pumapasok kahit na Pasko, lalo, lalo sa mga mall operations, di ba? O, pumapasok kahit na Rizal Day, December thirty, New Year's Day, pumapasok, no? Yung, yung umaga ng thirty-one, pumapasok pa rin sila, eh holiday yun, di ba? So paano yung mga yun, no? Uh, ang ibig sabihin, pinabigay na ng batas yung thirteenth month pay na hanggang December thirty-one sa December twenty-four pa lang, na hindi pa natin alam kung papasukan ng empleyado yung twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Diba? So pinakompute ng batas hanggang thirty-one, pinabigay niya ng twenty-four. So si employer, hindi pa niya alam siyempre kung may basic salary ba nakikitain ang empleyado mula twenty-five hanggang thirty-one para makompute sa thirteenth month pay. O, di ba? So, ang ginagawa ngayon dyan is ina-assume na pumasok yung empleyado sa mga araw na may pasok mula uh, uh, after December twenty-four hanggang thirty-one. Ina-assume, no? Ina-assume lang. So dahil syempre assumption lang yon, pwedeng hindi totoo na mangyari. Kasi ang iba pwedeng kahit na may pasok ng twenty-five, kung sa mall sila halimbawa, o biglang nag-leave, o o di iaawas mo yun sa computation kasi inassume yun na may pasok kaya binayaran yun ng thirteenth month pay. Di ba? O, December thirty, eh instead na pumasok, nag-holiday, uh, nag, uh, nagbakasyon, o di di eh kasama sa computation ng thirty eh. O, di ba? Inassume din yun. O, so ibig sabihin, magkakaroon talaga ng adjustment kasi yung assumption pwedeng hindi yun ang reality. Okay? Kasi binayaran nga ng mas maaga at inassume na lang ang natitirang araw. So, Kung ang assumption ay hindi magkatotoo dahil may mga iba na hindi na rin pinasukan kahit na may pasok sila dapat, o di ibabawas talaga yan sa proportionate computation ng thirteenth month pay. So, yan ang rason kung bakit mayroong mga kumpanya na may nakalagay sa memo nila na may adjustment sa thirteenth month pay. Diba? Para maging fair. Kasi inassume, again ulitin ko lang bago ako magtapos, inassume na bayad, uh, na pumasok ang empleyado mula twenty-five all the way to thirty-one. Inassume lang, no? Kaya siya binayaran ng buong thirteenth month pay. Ngayon, kung lumabas in reality na hindi naman niya pinasukan o may mga iba doon na hindi niya pinasukan, then ibabawas ang kanyang, ay, ibabawas yun sa computation ng kanyang thirteenth month pay. Kasi ang kanyang thirteenth month pay ay nakabase sa total basic salary earned during the calendar year divided by twelve. So I hope nalinawan kayo dito sa ating uh, video, and I hope you learned, you, you learned something, and if you do, you may uh, share this with your colleagues, your friends, your family members, or any, any person who you think could benefit from the information that you just heard. Uh, in this uh, case, uh, I would like to thank you for watching the video, and I hope to see you in the next one. God bless.